Alright, mga kasikas. All strokes sa'yo. Ito na naman tayo, mga kasikas. May client naman tayo, si Tulito. Yung design niya, Virgin Mary Guadalupe. Oh, Guadalupe, oh. Virgin ng Guadalupe. Ayan. Oh, ganda.
Wali.
Hirapan tayo dyan, mga kasikas, oh. Sa damit pa lang, ayun. Pino ng design. Very intricate. Mainit kasi siya, mga kasikas. Pero ito gusto ng client. Okay. Kaya ginagawa na natin. Hirapan tayo dyan, no? Pwede na tayo, mga kasikas, sa damit. Para na yung customer, tagal na tapos. Pero okay lang. Kahit matagal, ganda naman yung kinalabasan. Sulit na sulit, mga kasikas. Tingnan niyo yung pagkatapos niyan. Yung design, nako. Masarap pa sa pag-ibig. Okay na okay. All strokes Tattoo, mga kasikas. Shout out nga pala sa mga followers natin dyan. Yung mahilig magpatato, gusto magpatato. O, PM na kayo, mga kasikas, ha. All Strokes Tattoo. O, JC Bernida, mga kasikas, artist. Okay. PM na kayo, mga kasikas. PM, PM. Para makatato kayo. Gusto design nyo. Ayan. Tingnan nyo lang yung mga trabaho ko, mga kasikas. Sulit natin yan. Sarap ng pakiramdam pag maganda yung kalabasan. Maulan na gabi, mga kasikas. So, Merry Christmas! Christmas! Christmas session, mga kasikas. Oh. Ayan yung kalabasan. Oh. Ayan, oh. Alright, maraming salamat.